Good morning na po, Philippines. Adik sa pamimingwit. Sige lang. Walay muna kami, walay-walay. <laughs> Guys, andito po. Kasama ko. Good morning po. Isang maganda at mapagpalang araw po. Saka makulimlim na umaga po sa inyong lahat. Ito po kami ni Robert, oh. Sama ko po ngayon si Don Robert Retolado. Ah, <laughs> try-try na naman. <laughs> Mga wala po mga dala to. <laughs> Good morning na.
Good morning, Philippines! Good morning to all!
Good morning na po, Philippines. Ito, tatry, wala akong sawa, wala akong kakupas-kupas. Ito, ang <laughs> uh, nagse-set up ako.
Testing mo lang, testing. Testing.
Dito po kami sa harap doon ng Gawad Kalinga. Tatry po kung kaagad po. So, good morning, good morning po sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsuporta. Marami pong salamat sa inyo. Makulimlim po, makulimlim. Guys, so, mga adik sa pamimingwit.
Ganito kami sa Pilipinas.
<laughs>
Ganito kami sa Pilipinas.
Adik sa pamimingwit. Sige lang. <laughs> Don Robert Talado. Eto na po. <laughs> Talaga pong hindi ko mapipigilan na to.
Nagtetres kami ng isda. Kung meron o wala.
Pero ano isang araw ako po may nahuli. Ewan ko lang po, ewan ngayon. Pero ang ganda po ng tubig, marami lang pong water lily. Kasi po yung tubig ngayon, papasok. Papasok po. Eto.
Sabit pala pusa. Oy, kala ko may huli na. Kala po may huli na si Don Robert. Ayan, ayan po. Sabit pala, sabit. <laughs> Kala ko meron na. Yung ganda umaga, umaga po sa inyo. At makulimlim na umaga. Ito, hindi po ako nakasombrero dahil makulimlim po. Para pong uulan. Kaya po hindi na ako nagbalanggot. Ah guys, ayun po si Robert Detolado, yun. So solo po muna siya doon. Walay muna kami, walay-walay. <laughs> Mga adik po sa fishing. Ayan po. Talagang hindi ho tatantanan to hanggat walang nahuhuli. Pero pasasaan ba ho eh uuwi rin no, pag nakaramdam ng gutom. Medyo na lang ho, isang kilometro lang ho ang lalakarin bago makauwi. Ayan po yung ano natin, no? Yung tubig natin, no? Ang daming water lily na yung bulok na po. Dami po. Oh. Guys, andito po. Kasama ko si Master Jojo. Ayan po. Oh. Ayan po. <laughs> Magka-casting po.
Dami talaga uli guys.
Wala na rin daw po siya magawa.
Ang dami oh.
Nangangati na rin po. <laughs>
Dahil maliit.
Kating-kati na yung mga fisherman, mga anglers. Kating-kati na po talaga. At para daw po magkakasakit pag nasa bahay po. Basta po angler ho kayo at, at napahinga po kayo ng matagal, parang ramdam nyo magkakasakit po kayo. <laughs> Yan po. Tawa po si Robert. Ayan po, tawa po. Ayan o.
<laughs> Yes, totoo yan.
Tama ba sabi ko? Para magkakasakit?
<laughs> Huwag naman magkasakit.
Ayan nga po.
Parang lang. <laughs>
<laughs> Para daw. <laughs> Si Jojo daw laging tinatrangkaso.
Puro sa lakad na ilog yan.
Ganun, ganun po talaga mga idol, mga kachamba, na pag talagang anglers po kayo at napahinga po kayo na matagal eh, para po kayo magkakasakit oh.
<laughs>
Ayan nga. Totoo po yun. Sa akin oh, ramdam ko po yun. <laughs> <laughs> Ramdam ko po yun eh. Kaya po ito. Ayan po, katulad po ni Master Jojo, oh. Casting, casting po.
Pahabol. Jo, pahabol, Jo.
Pabol. Tayo ito, bait and wait po. Pain mula tayo, kinuha po ni Robert Detolado. Sa salamin po tayo, masakit po yung mata natin eh.
Kailangan, malanghap naman yung ilog.
Ganda po ang panahon natin, makulimlim, para pong uulan.
Sabi ko.
Hindi ko lang po alam ang oras kasi wala po akong dalang relo eh. Sige po, bibigyan ko na lang po kayo nung update. Guys, nagtiklop na ho ng fishing rod oh. Ayaw na po. Nakakuha lang ho ng sangkalan. Pang tilapiyang sangkalan oh. Ayun oh. Oh, sa, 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 sa. Oh, yun po oh. Ayun oh. Wala na akong gana, na wala na <laughs> gana.
Ito trophy namin, oh.
Ayan ang trophy. Sangkalan oh, trophy. Wala na po ng gana si Master Jojo. Kakuha lang ng sangkalan.
Babalik, babalik, babalik kami.
Trophy. Babalik daw po, babalik. Yung Don Robert po, nagyayaya na rin oh. <laughs>
Hindi, tayo, tayo tayo.
Ah, guys, kung sakasakali po, talagang babalik po. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay. Maraming maraming pong salamat.
Baka nandito yung tilapia sa malayo.
Eto, inaano lang po natin, na-update lang po natin yung yung fishing spot po natin kung meron na po.
Testing. Nakalawang na kasi.
Talagang ngayon, oh, so wala pa, puro pasag lang oh. At saka oh, sangkatutak na water lily po. Sangkatutak na water lily, yung bulok na water lily. Yun po, marami po. Kaya po guys, sa mga solid supporters, solid blue, silent viewers, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa walang sawa po. Huwag po kayong magsasawa. Sige po, bye-bye po.